Si nanay mo nasan?
Umalis po. Ilang araw na.
Ha?
Ilang araw na po.
Nako. Ayan na nga ba ang sinasabi ko. Umalis na daw, ilang araw na. Ilan ba ininom mo?
Dapat yan dyan. Di po, umiinom po siya umaga, tanghali, hapon po, tsaka gabi.
Isang araw. Ay, nako! Isa lang!
Eh, hindi mo po ako nag-ano si Papa po eh.
Diyos ko po, mamamatay ka.
Eh, bye-bye po isip niya, bye-bye ba po. Tumatawa mag-isa po.
Tara.
Tatay, ako na magdadala ng tay.
Morning po! Morning po, good morning po.
Nandyan! Alam, puma sir, pumasok ata yung tatay niya.
Hindi, galing nagwalis
Ah, nagwalis din sa harap. Ay, pasok na lang kayo.
Morning po, morning.
Ah,
Ano po ba, nagbago na kaya?
eh, medyo... Mis, pero kagabi na sinumpong daw, apat na beses.
Na ano, ano naman.
Oh, bakit to? Ang dami pang gamot ah.
Oh, oo nga, eh, ewan ko ba. Pala si Angos!
Hmm.
Eh, sir, bless ka.
Anong, ano kaya ang problema?
Di ba kagabi nung nahimatay si Janjan?
Hindi.
Ilang beses?
Limang beses, kagabi.
Ha?
Limang beses.
Lima? Dalas naman.
Hmm.
Gabi lang yon.
As kanina pa.
Na araw, wala naman.
Tapos kanina.
Dalawa.
Pero ngayon, nasa mood naman. Nagwalis siya. Ayun, sa may harapan, nagwawalis. Ba't ka nagwawalis ka dyan? Nalaki ka gumagawa.
Nasaan po?
Pero dito sa loob, nasa loob. Pasok na lang ako sa loob.
Ah, sige po kuya.
Pumasok na.
Ah, yeah, yeah,
Ay,
Salamat po.
yeah.
di po.
Morning po, Nay.
Ano.
Boy. Oh, boy.
Nasaan si Kuya Mark dyan mo?
Ewan ko po eh.
Ah, wala siya dyan.
Pumasok po si Papa eh.
Hmm. Si nanay mo nasaan?
Umalis po. Ilang araw na.
Ha?
Ilang araw na po.
Nako. Ayan na nga ba ang sinasabi ko. Umalis na daw, ilang araw na. Kailan pa wala si mama mo?
Yung mga nakaraan lang.
Hmm, okay.
Ilang araw na po hindi wala pa eh. Tsaka ayaw na rin po mag-reply sa ano.
Ayaw na mag-reply.
Oh. Baka nga po nasama kay Plapli, kasama po ni Papa eh.
Hmm. Nagpaalam ba si mama niyo na ano?
Oh.
Ano sabi ni mama?
Sabi daw niya po, babalik daw po siya bukas. Eh, hindi naman po natuloy. Ilang araw na po siya sabi niya eh.
Ah, nagpaalam na babalik siya.
Opo.
Kumain na kayo?
Hindi pa po.
Hindi ba nagluto ang papa mo?
Ano?
Hindi.
Wala na po kami ano eh, ulam po, tsaka bigas eh, wala po pambili.
Sa, dapat tama sinabi mo sa
Hmm.
Na hindi ba nagtatrabaho papa mo?
papa mo.
Oo nga po, eh, tuwing ano lang daw po yun, sahod na yun, linggo lang po eh. Tapos nagbabayad pa po kami sa bahay, tsaka po sa tubig, tsaka kuryente.
Tangos, di ba hindi pa kayo kumakain? Di dapat, sinabi mo sa papa mo bago umalis yung papa mo, dapat pinagsabihan, dapat magluto.
Maga umalis. Maga po umalis eh, mga five.
Dapat magluto.
Nagmamadali po eh.
Dapat magluto muna bago umalis.
Hmm. Ah.
Kami nga, kahit wala si mama, kaya namin sarili namin.
Hmm. Wala si mama mo?
Kasi, ha?
Wala si mama mo?
Wala pa, luwas pa.
Oh, sino kasama niyo sa bahay?
Kami lang pong dalawang kapatid.
Yung papa mo nasaan?
Wala na po, patay na.
Patay na po papa niya.
Nagbigti na.
Ha?
Nagbigti na po.
Nagbigti ang papa mo?
Opo.
Hmm. Okey, sabi mo, kahit dalawa lang kayo ni ni ng kapatid mo kaya niyo. Ba't niyo kinakaya?
Eh, nagdidiskarte din.
Nagtatrabaho po yung dalawa.
Ha?
Nagdidiskarte din po ako.
Anong pangalan mo?
Red red po.
Edren?
Opo.
Hmm, ilang taon ka na?
Eleven po.
Nag-aaral ka?
Opo.
Hmm, ano yung pagdidiskarte mo?
Ano po, tumutulong po ako sa ano, doon, sa apple to apple.
Mm. Yung kapatid mo ilang taon?
Minsan po, nagwawalis, nag-aano,
Ilang taon na daw yung kapatid mo?
naglalampasa. Ha?
Ilang taon ni kapatid mo?
Nine.
Nine na pala.
Ah, ikaw yung panganay.
Opo.
Paano mo nakakaya yun?
Ay, eleven po ako eh.
Ikaw Oo.
Panganay, ano, ako po panganay, bunso po.
Ikaw ang nagluluto? Sino nagluluto?
Parehas po, parehas kami.
Silang dalawa lang po. Nagsasaing din mo yung dalawa na yun eh.
Nagsasaing po kami, tapos nag-uurong kami sa bahay.
Ah. Kayo, ikaw mismo? O tignan mo siya. Paano nagiging malinis sa inyo?
Nag-ano po kami, nagliligpit po kami sa bahay, naglilinis.
Hmm, sino nagturo sa inyo?
Si Mama, kahit wala daw po siya, maglinis kami ng bahay.
Hmm.
Wala pala si Jan Jan dyan.
Wala po siya eh. Iniwan na ho pala sila?
Ano sir? Yung ang paalam sa amin dyan sa labas, tinawagan ng amo dati.
Ano po, ano po kasi mama niya umiinom.
Na pinabantay sa ospital.
Ah.
Tatlong araw. So napilitan siya kasi boss niya dati yun.
Opo.
Ah, sabi namin, ikaw, bahala ka. Kasi hindi pa yun sinumpong si Janjan ng ilang araw, hindi.
Hmm.
Bago lang sinumpong si Janjan ng unang araw. Di rin namin alam kung na-maintain pagpainom.
Oo.
Kaila
May gamot pa naman siya, Nay.
Maayos naman si Janjan pag hindi sinusumpong.
Oo.
Kita mo pumunta ng school kahapon. Ayaw lang ng guro kasi yun na nga, tumatawa daw mag-isa.
Kala niya hindi pa magaling.
Oo, magaling na. Kala na magaling na. Nahirapan si Ma'am Sally.
Hmm.
Tinawag naman yung si asawa ng anak ko, si Everly.
Hindi.
Sinundo na naman namin kaya wala ngang nanay.
Oo.
Ay kung nandito pa ang nanay, siguro makasuporta.
Oo.
Eh wala eh. Nandoon sa amo dati.
Anong ginawa ba ni tatay, 'no?
Nag-ano pa, duty po sa kabila.
Tatrabaho. Sabi ko nga po sa kanya, wag na siya umalis sa bahay.
Ayan na. Ayan na po.
Na
Umuwi na.
Wag
ah, okey.
Yan dyan.
na sila umalis sa bahay kahit ano. Dito lang sila.
Hmm.
Dito lang dapat siya.
Ik ikaw?
Umaalis minsan po yan eh.
Sige po.
Hmm, sige Nay.
Gumagala. Gumagala din po kasi minsan.
Oo.
Ayun na. Ayun na.
Oh, saan ka galing?
Pasok ka. Dito ka. Dito ka pumasok. Pasok ka dito.
Dito, pasok ka.
Mag-bless ka muna. Diyan. Bless ka muna.
Ah.
Kagapon, nakadali po ako sa palengke po.
Para ano.
Ano yun?
Naka, nakadali ako isang daan.
Ah, nakadali. Sino nagbigay?
Meron pa ako dito isang pe, forty.
Forty. O saan ka galing ngayon?
Sa pisita naman po, nanonood ako ng palabas lang eh.
Bisita. Umalis pala si mama niyo? Ano sabi sa'yo?
Eh, kaso nga lang eh. Eh, yung sa araw lang yun po niya na nakaaway niya na si Papi. Pasabi na sabi na sang si Pap, si Mama lang kay Papi.
Hmm.
Palagi po nag-aaway yung ano yun eh.
Hmm.
Kumain ka na ba? Baka hindi pa. Mamaya sumpungin ka na naman dyan.
Kumain na ako, pinanood pa, pinainom pa ako ng gamot ni Papa.
Hmm. Anong oras?
Siya, siya na lang po hindi kumain.
At saka mamaya-maya daw, bibili pa daw si Papa daw ng gamot ko.
Hmm. Hindi, pang dalawang buwan yung ano mo, yung gamot.
Wala na po, naubos na po eh.
Saan napunta?
Naubos na nga po.
Ininom.
Eh, sa may ano po makapila pinukunuka po.
Hindi yung gamot, pang dalawang buwan yun ah.
Oo nga po. Eh, naubos niyo na po eh.
Ando pa daw siya, nagtataba na daw po eh.
Mga gabi po, hapon.
Dalawang, isang buwan pa lang tayong nagiinom ah.
Mm. Dalawang buwan yun, sixty piraso.
Baka ginagawa mo twice a day ah. Mali yun.
Baka po iniinom niya dalawa, dalawa.
Dala ba po?
Di ba binigay ko kay papa mo yung gamot?
Wait lang po.
Eh, pagka dala-dalawa nga tatay, eh, wala na.
Hmm?
Eh, isa-isa lang dapat.
Tsaka kagapon rin po, nakadala rin sa pa, si tas pa nga po ng palengke pa nga po eh, ng twenty.
Eh, wala na po.
Hmm.
Eh, pinapapalit ko na sana yung mga bye-bye ko ng pagdilimang piso lang po eh. Na, eh, binigay na sa akin yung twenty na po eh.
Ilan ba iniinom mo?
Dapat yan yan.
Di po, umiinom po siya umaga, tanghali, hapon po, tsaka gabi.
Isang araw. Ay, naku!
Hindi, ganun. Isa lang.
Isa lang!
Eh, hindi man po ako nag-ano si Papa po eh.
Diyos ko po, mamamatay ka.
Iba-iba po isip niya, iba-iba po. Tumatawa mag-isa po.
Binigay ko kay papa mo yun sa magpapainom lang.
Patay.
Isa lang, isa isang araw.
Kaya pala, ubo, kaya pala ubos na. Pang dalawang buwan.
Hindi ka pwedeng uminom ng three times a day. Mama, maano ka.
Hindi, dalawa lang po.
Hindi rin pwede, isa lang.
Patay. <laughs>
Hala.
Eh, napainom naman po ako ngayon naman po ng isang beses pa lang naman po eh.
Tapos mamaya, mapapainumin ulit siya.
Ang taas na ng gram, ang taas na nung binigay na gram ng ano, gramo nung doktor mo.
Kaya ganyan, nanggaling lang po sa may ano po ng school po. Ito pa nga po yung ano po eh.
Na ano ako, nalungkot ako sa gamot. Ano yun, hindi pwedeng ganun.
Hindi pwedeng dati.
Oo, hindi magkakano siya.
Kaya mabilis po maubos yung gamot eh.
Tsaka po yung isang araw eh.
Hindi, hindi sa ganun, masama sa isip, sa katawan niya.
Pag ininom niya po kasi, ma-overdose siya.
Hmm.
Mababalik na naman po siya sa dati, yung
Hindi, natuwa ako kay ano, pangalan mo?
Red red.
Redren. Ba't pinagbubuti niyo sa bahay? Ba't kayo naglilinis?
Eh, syempre, para po matawa sa amin yung mama namin.
Oo. Ang bait ni Redren. Dito ka nga, para yung mga bata matuwa sa, ay matuto sa'yo. Dito katabi ka kay, ano, kay Mark. Dito. So ikaw pala yung kaibigan nila.
Opo.
Sabi mo wala akong kaibigan, may kaibigan ka pala si Redren, mabait eh. Sige, anong mapapayo mo sa kagaya ni Kuya Mark?
Magka, magka, ano, mabait, bumait sana siya.
gumaling.
Hindi siya mga away, hindi siya mamamata.
Mm. Ah, nambabato siya.
Opo, minsan, pag naano po siya,
Pag?
pag,
Ito kumain.
pag inaaway po siya.
Pag inaaway.
Hmm. Nangunguna din po naman kasi siya.
O si ano, si Kuya Jun, anong gusto mong baguhin ni Jun?
Ah, sige, tapos batong na ako.
Ganon din, magbago siya sana. Mag-aral siya ng mabuti.
Ba't kailangan mag-aral ng mabuti?
Para po may matutunan, tsaka pag laki niya, may pangarap siya.
Mm. Okay. Good job.
Ba't yun?
Ba't kailangan maging mabait sa mga magulang?
Kasi para matawa yung magulang.
Ayun. Okay. Thank you, Redren. Di ba bilin ko sa'yo isang gamot lang?
Eh, di mo na po nakikinig si Papa eh.
Dapat sinasabi mo sa papa mo, kung isang, isang gamot lang dapat daw iinumin niya. Sabi ni TechRam.
Okay, ah, sige, sige, ko Ah,
Hindi, alam ng papa mo yun. Alam ng papa mo, isa lang.
wait.
Gusto ko malaman kumusta si kuya mo itong mga nakaraang linggo.
Okay naman po.
Hmm.
Yung, ah, mainiting ulo
Mainit din na po ulo niyan eh.
tapos yung pagmumura kay papa at mama.
Ayun po, meron po yung video. Mura po ng mura yun.
Hindi itong mga nakaraang linggo, nagmumura pa rin kay mama?
Mm. Opo.
Opo.
Hanggang doon sa may ano, kanto.
Hmm.
Kasi,
May videoan nga po yun eh.
Nabibidyoan po yun.
ah, nakatanggal niyo.
Oo. Kuya Mark, wait lang, wait lang, wait lang. 'Di ba pinag-usapan natin Kuya Mark?
Kaya nga kaya tinutulungan.
Eh, hindi naman ako marunong. Pero di man ako marunong magmura sa mag- magulang.
Hmm.
Hmm.
Eh, eh, naririnig ko sa'yo, lagi mo minumura magulang mo.
Oo.
Hindi, hindi man ako marunong.
Dapat hindi ganun. Tsaka yung papa mo hindi mo ginaganon.
Oo, tama kasi
Dapat nga, dapat, ano, dapat nga maglinis ka ng bahay para natutuwa sa'yo yung papa mo eh.
Ako nga naglilinis.
Tsaka mama mo eh.
Sa may pag, sa,
Hmm.
Dapat, minsan kasi Junri, minsan kasi Junri, tulungan mo kapatid mo.
kapag, pag, pag ano naman, madumi-dumi yung mga plato, tsaka yung ano.
Oh, sige. Sinong mas mabait ng kaibigan, si John Ray o si ano, si Mark John?
Ito pa.
Siya. Ano yung ano
Eh kasi po kasi ito eh. Eh, minsan din po kasi kahit di naman po inaano, inaano din eh, nangaway.
Hmm.
Hindi, hindi man ako nang aaway.
Dapat hindi kasi ganun dyan dyan.
Hmm.
Kunyari, nakikita, may nakikita ka ibang tao, inaasar ka, dapat di mo na pinapansin.
Hmm.
Hindi ko nga pinapansin.
Eh, pinapansin mo, binag, minumura mo pa eh.
Nakabasag pa nga po sa eskwela niyan eh.
Nakabalag.
Hmm.
Huwag kayo nagsasabi ng hindi man katotohanan, Yuri at tsaka Red Red.
Mo, kahit tanongin mo, kahit,
O bakit? Totoo naman talaga yung
Hindi ko man
kahit tanungin niyo pa po sa
sinasabi ko dyan.
binabatukal yung mga doon.
eskwelahan eh.
Hindi mo binabatukal lang dyan, kami?
Grabe pong nabasag yan eh. Yung mga salamin pong box na ganun.
Hindi mo kami binabatukal? Ikaw pa nga nag-aya lagi sa akin ng suntukan eh. Sabi ko ayaw ko.
Hmm.
Ano suntukan? Hindi man...
Yun, nandun tayo sa kante. Ay ano, kung, sinasabi mo, kumpo tayo.
Ay, ano ba talaga kayo, Red Red?
Hindi po ako, hinahamon din po ako niyan. Hindi ko lang po inaano eh.
Oo, kumpo, ano, kumpo. Kumpo tayo, red red.
Nag- nag-away po kami niyan eh.
Hmm.
Nag-away po kami niyan. Tsaka, yung sinasabi niyang kumpo.
Di na.
Ano yung kungfu?
Yung karate daw po kami.
Yung,
Ah.
Eh baka po kasi, eh pag na ano, baka pag na ano ko po, umiyak po, ay nainis po, pupulot
si Bruce Lee yan, si Bruce Lee. Yung matay yan.
Hmm.
po ng bato, baka batuin po.
Si Redren si Redren mukhang mabait din, sobrang magalang 'no tay?
Talaga talaga na.
Hmm.
Tapos di niya inaaway ang mama at papa niya.
Tsaka ma, ma, maisip.
Hmm.
Tsaka po kami na rin nag-iigib sa bahay namin.
Ng tubig, opo.
Naghihigop ka din?
Wala po kaming kuryente tsaka tubig.
Hala.
Tipid lang kami. Eh may umampon lang po sa akin eh.
Inampun po siya ni Consel Evelyn.
Hmm.
Nataya biling ko na ah.
Oh.
Yung konsel po dito.
Eh, nasaan yung bunso mong kapatid?
Eh nandun po eh.
Parehas kayong inampon?
Nag-aaral po ngayon eh.
Ah, eh, ba't ikaw hindi ka nag-aaral?
Di pumasok na late.
Nag-aaral po. Eh na-late po ako eh. Papasok naman po ako.
Hmm, oo. Anong
Di bali po umabsent basta may pumapasok ka lagi.
Oo. Um, kanina nasabi mo si papa mo nagbigti?
Opo. Dahil po sa ano niya, nanay niya po.
Ba't siya nagbigti?
Dahil po kay mama.
Ah, dahil kay mama mo?
Masakit din po kasi kalooban eh.
Ah.
Mga bata talaga yung biktima ng ano, no? Hindi niyo pala kasama si Mama lagi?
Kaya, minsan di po siya naglalaban ng ano namin.
Hmm.
Yung damit namin pampasok.
Huwag mong sabihin naglalaba ka din ng damit mo. Kaya mo bang maglaba?
Opo.
Naglalaba ka ng damit mo nga?
Oh, minsan po.
Minsan, pero sino lagi naglalaba?
Mama ko po. Dalawa, ganun po kami magparehas, o kapatid.
Hmm.
Ah.
Ano naalala mo kay Papa mo?
Ano?
Nakita mo ba siya nagbigti?
Opo. Eh, hindi po. Nakita ko na po siya, nakababa. Eh, pumasok po sa, sa dati pong bahay namin doon sa Lubao.
Hmm.
Pumasok po siya doon.
Paano kita isasama sa bahay kung dito pa lang sa bahay sa mama at papa mo, hindi mo matanggal yung pagmumura?
Lumalabon nga po yan eh.
Di ba sabi ko, pinakiusap ko sa'yo na tanggalin mo yun?
Dapat iwas, iwasan mo na yun.
Hmm.
Hindi naman talaga ako nagmumura talaga, Red Red. Kay Papa.
Hmm, hindi ka nga na, ano, nagmumura nga, nakikita kita sa kanto.
Nako po.
Kahit nandito, kahit nandoon ka, naki, naririnig ko boses mo.
Hmm.
Sinisigawan mo pa papa mo, tsaka mama mo. Tsaka si Tangos.
Kaya lang ako nagpupunta sa kanto, doon ako
Tsaka yung may pat,
Tsa-
nanghihingi ng
dapat yung may patay, yung may patay po dyan, nagmumura din siya.
Tsaka po dyan yung may patay po dyan. Nagmumura po siya.
Oo.
Nambabato pa nga po dun sa may patay yan eh.
Hmm.
Di lang po nilalabanan dahil po bata eh.
Oh, hindi maganda yun. Dapat matutunan mo.
sinungaling niyo talaga, Red Red.
Eh, tsaka ito yun, ito, sabi niya, sabi niya, sabi niya,
Nako, mahilig po magsinungaling yan.
Hmm.
ito, sabi, sabi niya,
Sinisiraan nga po ako niyan doon sa may patay eh. Wala daw po akong, wala daw pong hiya daw pong kapatid, ako daw kapatid eh.
Oo.
Samantala siya lang po tinutulungan ko, ba't tinimatay?
Hindi, nalaman, nalaman ko nga din dito sa mga ano.
sa ano, sabi niya po, ano eh, sabi niya, ikaw, Junior, ba, pagbago, pagbago-baguhin mo yung utak mo.
Hmm.
Ano, sabi niya po, bibirahin kita dyan.
Hindi, wait lang. May iba muna ako.
Ikaw mag-isa dun.
Hindi po.
Bali ilang araw nang wala si Mama?
Nasa, ano po, lima o anim.
Anim na araw na. Ito, saan natin ikakabit yung T V mo? Mark dyan.
Ah, kahit dyan sa nagigilid niyo na lang palagay po.
Hmm.
Saksakan ng problema.
Amin na ako maglalakad. Ito yung...
Okay. Saksak mo na, Kuya August. Tingnan natin.
Talaga.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Okay na dyan.
Bigyan ng perang galing sa tricycle
Ayun.
Yun!
niya, no?
Sa G M A seven po. Yung movie, tatay. Parang movie.
One,
I'm Paolo Del Rosario, and this is
Malinaw. Tatay.
Uy, sasali mo na yan. Di pa.
J para sabay-sabay nagde-develop ang brain.
Kaliwa
Okay. Oh, pwede na kayo manood. Paano? Mukha na?
Hair as fast as one minute for visibly healthy, stronger, flowy, smooth hair.
Hmm. Mute muna natin. Ano kaya ang gagawin natin kaTechRam? Ano po kaya yung magandang gawin? Sa tingin mo, ano bang magandang gawin?
Uh, ikaw.
Ha? Ikaw, Kuya Mark Chan, ano yung magandang gawin natin?
Mag-swimming na lang tayo. <laughs> Maganda gawin.
Mag-swimming na lang tayo. Huh? Swimming. Hindi, yung problema. May problema nga eh. Sa mama at papa eh.
Hindi naman yun eh.
Kumain ka na.
No po.
Opo.
Akin na yung gamot. Hindi ka ba uminom kanina?
Nakain na na po ako.
Uminom na po yan. Nakainom na po yan.
Ngayon, ng gamot.
Mamaya papainom po ulit yan.
O,
Eh, huwag na.
Pag umalis po si Papa eh.
wag. Isang beses lang yon.
Isang gamot lang, isang bolang na yon.
Isang araw.
Tsaka hindi ka nainom.
Okay.
Hindi ka nainom ng umaga.
Hmm.
Ay, ano.
Hindi ka na inom hanggang gabi. Bukas kinabukasan ulit.
Tanghali at hapon.
Hmm. Dapat aayusin muna natin dito sa family mo.
Para ma para pag pumunta, pumunta, pupunta ulit si TechRam dito, isasama ka niya dito. Tsaka uuwi kayo.
Hmm.
Doon ulit.
So, paano?
Bata.
Ano muna? Uh, mag-mission muna kami. No?
Sige po.
Mark Jan, Kuya John Ray. Manood muna kayo. Hmm. Ano ba yung bibili niyo? Merienda. Bili ka ng masarap na merienda, ha?
Opo.
Uh, sa inyo na to lahat yung aking ano.
Money.
one hundred, one hundred ten, one hundred, oh. Oh, pabili niyo lahat merienda yan, ha?
Ako na magawa.
Mamaya na.
Ako na magawa.
Tapos habang nanonood kayo, yung snack, ha? Bilan niyo din si Kuya Mark dyan nyo, ha? Yung, yung ano dyan, twenty to, to twenty-two, ha?
Oh.
Di ako na lang po bibili po.
Ikaw na lang. Hindi, sila na lang. Dito ka na lang. Hindi, huwag kang lalabas.
Ah, sige po.
Hmm. Paano, John Ray? Mag-ano muna kami. Mission muna kami.
Hindi po makakalimutan yung mga sir.
Kailangan kong makausap si papa mo.
Tsaka mama mo.
Yung mama mo, hindi natin alam anong plano ni mama mo. Ha? Kuya Mark Chan.
Opo.
Ah.
Ayun naman, may dala akong bigas.
Para sa inyo.
Tayo na, tayo na.
Hmm. Magpakabuti, okay?
Ah.
Okay.
Sige ba, sir, huwag mo kalimutan ang pangarap ko ah.
Oh, hug si tatay lang. Ha? Ano ba yung pangarap mo? O tara, hug tayo.
Yung e-bike. Hug na, hug na, hug na, ano.
Hug, hug tayo. Ano?
Hug na.
Oh, Kuya Mark, Kuya Clark, oh. Hug tayo tayo. Hug, hug.
Tara, hug na, hug na.
Okay. Magpakabuti na.
Up.
Ah.